Matigas. Puro pasako.
Mao lagi na kay ingon kag deserve na nimo.
<laughs> Deserve mag-contract. Tapos yan, kahapon yan. Nilinis pa namin to. Oh. Yan oh, dami. Karugtong kasi ng bakod yan, pa square. Ito, yan. Yun dun. May bako sana kami. Tamad naman yung bako na yan. Wala. Kaya tiyagain natin to, hukayin to, ganyan oh, 1 meter. 1 meter by 1 meter. Height niya 1 meter din. Yan, hanggang doon pa yan. Yan. Oh guys.
Oy! Papa Jack, wala martilyo dyan. Lagari na. Wala dyan. Ito yung pinakamalakas namin guys, oh.
<laughs> Pala?
Pala guys. Kung wala to guys, wala kaming pera. <laughs>
Sean.
Ah, karon. Di, deserve.
Pinag-aaral kasi, hindi nag-aaral na maayos.
Oh, yan.
Dito ka sa barita ngayon.
Kasi guys, <laughs> naaral guys. Sa Bayabasan nagpunta.
Nandun sa <laughs> bayabasan.
Hindi sa Santulan. Andiyan na si Aljon.
Yan na.
Yar! Pala ka dito, Kardong. Grabe mong taon, Kardong. Eh. Sakay ka lang din taon.
Kaya kayo mga bata, manonood nito. Mag-aral kayo na mabuti para hindi nyo sapitin to.
Huwag kayong mag-aral na mabuti.
<laughs> Construction bagsak nyo.
Construction na bagsak nyo. Kasi pag nag-aral kayo mabuti, puro na kayo engineer. Dali na lang ito nabutas kahapon ba?
Malambot yun doon. Tambak yata yun eh.
Ito. Sako na nagpahirap dyan. Ini. Ito na yung mahiwagang pala.
Dako pagigtiyan ang nagpala. <laughs> Ay, awa, basura di ay. Guys.
Ataw guys.
Nagpala guys, nagtiyan guys. Tukon man. Bagnot ko sa bagnot guys, gahi kayo. Alay, tuwa, paknit tayon.
Ataw guys, baka makakita ka ng ginto dyan. <laughs>
Adi guys, oh, ginto.
Okay.
Paknit na guys. Gahi-gahi kayo. Mo ni kugihan. Nagsini nagdugo.
Paltos na sa pala guys. Tigas. Papunta pa yan doon oh. Doon sa may likod ng kahoy na yung may ano na yan, malaki. May apat pa.
Di na guys.
Ano dyan?
Yan lang kasi nagpapatigas yan.
Sako eh. Kaya kayo mga kabataan makapanood nito. Hanggat may nagpapaaral sa inyo, mag-aral kayo mabuti.
Wag kayo mag-aral. Kasi magkukonstruction kayo.
Para hindi nyo maranasan tong ganito kahirap.
Bukay. Kagul-kagul ang bato.
Oh, ganun mo yan. Sakit.
Tapos, pag pinagsabihan pa kayo ng mga magulang nyo, mag-ayos kayo pag-aaral, nagagalit pa kayo. Hindi nyo alam kung ano kahirap yung ano ng magulang nyo. Grabe, sako ka. Ang dami niya.
Tapos sa pa sako.
Dami.
Kaya pa sako.
Puro sako. Laliman mo natin yan.
Tinambakan mo na siguro sako dyan.
Sako ba to eh? Ah.
Oh, lagi na. Kisab ingon kag deserve. Oh, karon deserve? Ipa eskwela ka kay dili kay deserve. Oh, lagi na kay deserve man.
Deserve na construction.
Deserve mag-construction. Kayo, palpak-palpak, paltos-paltos ang gamay. Oh, na kay deserve. Deserve kinanggawas na ang mga sakong animal. Parang pinatong-patong yan eh.
Kaya, pinarang nga to.
Bato. Meron pa. Lalim. Ah! Ano?
Sapaw.
Kuntiin natin.
Papahasa ko na nga yun. Kasi pagpurma dito yan.
Oh, kailangan yun. Lagari yan. Lagari na ginamit mo yung nakaraan. Pag bumaon ng ganyan lang, ipit na.
Sino lagari?
Eh. Oh, kanino yun?
Papatak na sa'yo kay kuya.
Mga kuya mo, maliit.
Kanya yun. Puro yun.
Talaga? Matunaw? Uling? Di nga. Natunaw ba? Di nga. Di ko makita eh. Di nga. Sige, dingasan mo, dingasan mo. Paspasan mo mo!
Ganda ng view niyan, no. Ganda talaga pag nasa ano no. Maganda talaga pag nasa ganito. Mga bundok-bundok. Green na green, malinaw na malinaw.
Hirap magtrabaho, guys. Lakas pa makapadakog tiyan.
Ito yung trabahong patigasan. Mahina-hina yung katawan lupa mo dito talagang. Wala kang aabutin dito pag pahina-hina ka sa ganitong trabaho. Ayan, oh, tinan mo, oh, dubol-dubol, oh. Tapos, namada yan sa lupa.
Pasti paitan ng trabaho ah.
<laughs> Pait, parang mapait na trabaho, parang ampalaya. <laughs>